Magandang araw po mga katuwang at mga ka-prayer partner. Samahan niyo po ko sa tatlong araw na munting pagninilay tungkol sa tunay na kahulugan ng undas sa ating mga Pilipino, lalo higit sa sambayanang Kristiyano. At itong munting pagninilay ay kaakibat din ng pagdiriwang ng ating banal na simbahan, ang ordinaryong hubileyo ng taon ng pag-asa. Ito ang UNDAS Serye twenty twenty-five. Pag-asa, Pag-asa, Paano ka Ginawa? Pagnilayan po natin ang uh, unang araw sa panahon ng Undas. At yun ay ang uh, <clears throat> bisperas ng araw ng mga banal o tinatawag na Halloween. Alam niyo po sa ating mga Kristiyano, hindi natin alam. Marami sa mga kapwa nating Pilipino, dito man sa Pilipinas at sa buong mundo, ang hindi alam kung ano ang kahulugan ng Halloween. At sa tingin ko po mga katuwang ay hindi po recognized <clears throat> ng simbahan ang mga nakakatakot na Halloween costumes. At maliwanag ang sinabi ng post, let's make a Halloween to be holy. Bakit kamo? Maliwanag po na sinabi ng Panginoong Hesus sa Matthew chapter six verse nine. At yun ang isa sa popular na itinuturo ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng dasal. Our Father in heaven, hallowed be your name. Sambahin nawa ang iyong pangalan.
At ano pa ang sabi ng Panginoong Hesus sa Ebanghelyo ni San Juan? Ika nga ng ating Panginoong Hesus, pabanalin mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Sa Ingles, Sanctis- sanctify them for the truth. Your word is truth. Hindi na kailangan yung mga Halloween costumes na kagaya ng mga kapre, Dracula, lalo na yung tinatawag na nuno sa punso, at yung mga tinatawag na manananggal, hindi na uso sa, hindi na kailangan ng mga mga scaring Halloween costumes sa, sa loob ng ating simbahan. At sa halip, bakit hindi na lang i-costume yung mga banal na tao ng simbahan? Bakit mahalaga ang mga taong pinabanal ng Diyos, lalo't higit sa loob pa ng ating simbahan? Katulad ng halimbawa, yung pinakabagong banal sa kasaysayan ng ating simbahang Katolika. At yan po ay si San Carlo Acutis. Siya po ang tinaguriang patron ng internet. Siya rin ang nagpalaganap ng <clears throat> ng uh, tungkol sa kabutihan ng Diyos pamagitan ng Eucharistic Miracles gamit ang computer at internet. At dahil doon, laganap sa buong daigdig ang mensahe tungkol sa Eucharistic Miracle. Kaya muli, para hindi mauwi sa mga takutan, kagaya yung mga binabanggit ko mga fallen angels, huwag gawing takutan ang undas. Hindi na kailangan gawing takutan pa ang Halloween, sapagkat ang Halloween ay banal at sagrado. Wala nang dapat wala nang dapat magkakagagawa ng mga mga kwentong katakutan.
Di na uso, di na uso sa mga taong mahal ni Kristo yung tinatawag na kwentong katatakutan. Matakot po tayo sa ating Panginoong Diyos. Matakot po tayo sa iisang Diyos, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Sila ang kabanal-banalang Santatlo sa iisang Diyos. Ang Halloween ay is, it, sa, kaya mga sa mga kabataan na mahilig sa mga ganong costume, sa halip ng mga horror, mga horroric na Halloween costume, mga banal na tao ng simbahan ang dapat isuot o kaya bigyang alala. Because those holy people in the Catholic Church must sanctify by God Himself. Pinababanal sila ng buhay na Diyos. Kaya sila ay mga living saints ng ating simbahan. May pag-asa pa kayo na magbago. Baguhin niyo po ang style ng Halloween costumes at mga trick or treat. Gawin nating sagrado yung tinatawag na Halloween. Huwag puro scary way. Sapagkat ang Halloween ay paghahanda sa mga banal na tao ng ating simbahan. Pag-asa, pag-asa. Paano ka ginawa? Kung nagustuhan niyo po itong serye na ito, share this video to everyone and be inspired this mini message and reflections of the true meaning of Halloween, All Saints Day, and All Souls Day. Manalangin tayo para sa mga kapatiran natin na nauna sa atin, lalo na pagsapit ng All Saints Day at All Souls Day. Sila ay mga tinagurian nating mga living angels na nagpupuri sa ating Panginoon. Sapagkat ang mga tapat na yumao ay mga intercessors ng kalangitan.
Sila ay namuhay ng matuwid at walang bahid na sala. Mamuhay tayo sa kabanalan at katwiran na bigay ng Diyos. Samahan niyo po ako muli sa pangalawang episode ng munting pag-aaral at pagninilay ng Undas Serye twenty twenty-five. Pag-asa, Pag-asa. Paano ka ginawa? God bless you all.